Subscribe now.
Magandang umaga, mga bata!
Magandang umaga po, teacher!
Dahil sa pangyayari sa ating paligid, ay magkaklase muna tayo sa pamamagitan ng panonood. Bago ang lahat, kilala niyo ba si coronavirus?
Oo, teacher!
Lubhang mapanganib ang sakit na ito, kaya naman narito ang mga payo ni teacher upang makaiwas tayo sa coronavirus. Una, manatili tayo sa bahay. Kaya naman pansamantala, tayo ay nag-aaral sa ating mga tahanan. Pangalawa, panatilihin natin ang distansya sa ating kapwa upang makaiwas na mahawa o makahawa. Pangatlo, ugaliin nating maghugas ng kamay. Pang-apat, panatilihin nating malinis ang ating bahay. Mainam kung tutulungan natin sila nanay at tatay na maglinis ng bahay. Panglima, kumain ng mga masusustansyang pagkain at uminom ng bitamina. Pang-anim, kailangan natin ng sapat na tulog upang mapalakas ang ating pangangatawan. Higit sa lahat, tayo ay parating manalangin at magtiwala sa Diyos. Ayan, tayo nang magsimula. Umpisahan natin ang ating klase sa pamamagitan ng pagdarasal. O Diyos ko, samahan niyo po kami sa araw na ito. Gawin niyo po kaming mababait at matatalinong bata. Tulungan niyo po kami sa aming aralin. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ni Jesus. Amen. Para naman maging handa ang ating mga pangangatawan sa ating aralin, sabayan niyo kong mag-ehersisyo.
Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Pumadyak tayo at magpalakpakan. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Pumadyak tayo at magpalakpakan.
Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Pumadyak tayo at magpalakpakan. Pumadyak tayo at magpalakpakan.
Napagod ba kayo mga bata?
Opo, teacher.
Maaari na kayong umupo. Espesyal ang araw na ito dahil ito ang unang linggo ng ating klase. Handa na ba kayong matuto mga bata?
Opo, teacher.
Ang ating paksa ay Nakikilala ko ang aking sarili. Ulitin niyo nga mga bata.
Nakikilala ko ang aking sarili.
May ituturo akong awit sa inyo mga bata. Kapag tinawag ko ang inyong pangalan, tatayo kayo at sasabihin niyong, "Heto ako, mabuti naman." Simulan natin!
Saan si Dora? Nasaan si Dora?
Heto ako, heto ako.
Kamusta ka na, Dora? Kamusta ka na, Dora?
Mabuti naman, mabuti naman.
Nasaan si Diego? Nasaan si Diego?
Heto ako, heto ako.
Kamusta ka na, Diego? Kamusta ka na, Diego?
Mabuti naman, mabuti naman.
Subukan niyo naman mga batang nasa bahay.
Nasaan ka na? Nasaan ka na? Kumusta ka naman? Kumusta ka naman?
Natutuwa ako dahil kilala niyo ang inyong mga pangalan. Dahil dyan, bigyan ng mga sarili ng Hep Hep Hooray! Hep Hep Hooray!
Hep hep hooray!
Ngayon naman, nais kong ipakilala nyo ang inyong mga sarili. Sasabihin nyong, ako nga po pala si blank. Simulan mo nga.
Ako nga pala si Juan de la Cruz.
Mahusay, Juan. Ngayon, kayong mga batang nasa bahay, subukan niyo naman ang ginawa ni Juan. Sabihin ang inyong pangalan at apelyido matapos marinig ang beep na ito.
Magaling! Bigyan ulit ang mga sarili ng hep hep hooray clap.
Hip hip hooray! Hip hip hooray!
Bakit nga ba mahalaga na alam natin ang ating pangalan?
Teacher, para po makilala po tayo ng mga tao sa ating paligid.
Mahusay, Juan! Ngayon naman mga bata, nais kong kumuha kayo ng isang papel at isulat ang inyong pangalan. Kung hindi pa marunong magsulat ng inyong pangalan, huwag mag-alala. Maaari kayong humingi ng tulong sa mas nakatatanda sa inyo at bakatin ang inyong mga pangalan sa papel. Para sa mga magulang, maaari niyo pong i-pause ang video habang nagsusulat ang inyong mga anak. Mahusay, Juan! Upang maalala ko ang inyong pangalan, naghanda ako ng dalawang nameplate na kulay rosas at kulay asul. Kulay rosas para sa mga babae at kulay asul para sa mga lalaki. Itaas nga ang kamay kung ikaw ay babae. Mahusay mga babae. Itaas naman ang kamay kung ikaw ay lalaki. Mahusay naman mga lalaki. Magaling! Ngayon naman magpapakita ako ng larawan ng mga kilala niyong karakter. Sabihin kung sila ba ay babae o lalaki. Tama! Si Dora ay babae. Magaling! Lalaki naman si Diego. Si Elsa ay babae. Lalaki naman si Peter. Mahusay mga bata! Natutuwa ako dahil tama ang lahat ng inyong mga sagot. At may cake ngayon. Bakit kaya?
Kasi po, teacher, may nagpa-birthday po.
Tama mga bata, batiin natin si Juan ng maligayang kaarawan.
Maligayang kaarawan, Juan!
Kayo ring mga nasa bahay ay maaaring bumati kay Juan. Batiin siya pagkarinig ng beep. Ilang taon ka na, Juan?
Salamat po sa inyo. Ako po ay 5 taong gulang na.
Bawat tao ay may kaarawan. Tara! Samahan niyo akong alamin ang 12 buwan sa isang taon.
Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi, Lubi.
Itaas ang may mga kaarawan sa buwan ng Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, at Disyembre. Mukhang napaparami na ang kwentuhan natin ngayong araw ah. Gutom na yata kayo. Sinong gustong kumain na?
Kami po, teacher!
Mukhang marami sa inyo ang mahilig kumain. Maaari mo bang sabihin sa amin, Juan, kung ano ang pinakagusto mong pagkain?
Ang paborito ko pong ulam ay pritong manok.
Wow! Masarap nga yan, Juan. Kayo namang mga nasa bahay, ano ang pinakagusto niyong pagkain? Sabihin ito pagkarinig ng beep. Wow! Masarap nga yan! Ano naman ang pagkain na hindi mo gusto kainin? Sabihin ito pagkatapos marinig ang beep. Bago tayo magtapos, sagutin ang mga tanong ni teacher. Sagutin ang bawat tanong pagkatapos marinig ang beep. Unang tanong, ano ang iyong buong pangalan? Pangalawang tanong, sabihin kung ikaw ay babae o lalaki. Pangatlo, ilang taon ka na? Pang-apat, kailan ka pinanganak? Panglima, ano ang mga bagay na gusto mo? Ano naman ang mga bagay na di mo gusto? Mahusay mga bata! Sa ating pagtatapos, halina, awitin natin ang ABC.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
Paalam mga bata! Hanggang sa muli!
Bye-bye!